Isang makasaysayang pagdiriwang ang ikadalawamput limang taon ng P C G Himig Lahi Class. Noong dalawampu't apat Agosto dalawang libo, isinilang ang unang Coast Guardsman Course Alpha Class zero one two thousand na kalaunan ay kinilala bilang Himig Lahi Class. Sa panahong humiwalay ang P C G mula sa Philippine Navy, dalawampu't siyam na musikero mula sa iba't ibang panig ng bansa ang napili sa masusing audition sa Coast Guard Base Parola, Manila. Sila ang unang nagsanib ng musika at disiplina militar. Himig para sa pagkakaisa, lahi para sa pagmamahal sa bayan. Noong ika-anim ng Pebrero dalawampu't libo't isa, dalawampu't apat ang nagtapos, tanda ng pagkatatag ng Philippine Coast Guard Band. Sa loob ng dalawampu't limang taon, sila'y naging tinig ng P C G sa bawat seremonya, sa bawat tagumpay, at sa bawat panunumpa ng serbisyo. Ang dating mga musikero ay ngayoy mga leader, Master Chiefs, Senior Chiefs, at Command Master Chiefs na nagsisilbi sa iba't ibang himpilan at barko sa loob at labas ng bansa. Mula sa tugtugin tungo sa pamumuno, ang Himig Lahi Class one two thousand ay patunay na ang musika at paglilingkod ay iisang himig para sa bayan. Mabuhay ang Himig Lahi! Ang inyong pamana ng pagkakaisa, serbisyo at pamumuno ay patuloy na nagbibigay inspirasyon sa Tanod Baybayin ng Pilipinas.